Sa video na to, ipaliwanag ko sa inyo saan nanggaling itong mga barbaric traditions kagaya ng maltreatment at iba pang mga unorthodox na mga punishments na nakikita natin sa ngayon sa mga basic training at maging outside the Armed Forces of the Philippines. Alamin din natin kung ano ang mga justification na ginawa nila dito ayon sa kasaysayan at kung bakit hindi na ito angkop sa kasalukuyan. Lastly, malalaman nyo rin na hindi na dapat katakutan ang pagsilbi sa ating bayan sa pamamagitan ng military service dahil ginagawa namin ng paraan ngayon kung paano matanggal ang lahat ng mga kabulastugan na wala namang saysay para sa paghahanda ng ating mga mandirigma na siyang magtatanggol sa ating bayan. Una, talakayin muna natin saan ba nanggaling itong mga barbaric traditions na na-experience ninyo sa basic training kagaya ng ROTC, yung mga nasa criminology, sa basic military training sa Army, Navy, Air Force, lahat na lang yata, maging sa Philippine Military Academy, Philippine National Police Academy, at iba pang mga training centers ng iba't ibang armed services. Katunayan, ginawagawang kopya-kopya ito at nakikita na natin ito sa Maritime Training School at maging sa mga Criminology School. At nararapat lamang na malaman natin saan ba talaga nanggaling ito. Una, ang lahat ng mga barbaric traditions na ito ay kopya-kopya natin mula sa iba't ibang sources. Ang isa nito ay ang Macabebe Scouts, yung militia forces ng Espanyol na ipinanglaban nila sa mga Katipunero. Dahil sila ay mga Pilipino, kaparehas ito sa ating mga CAFGU, na inilalaban sa kapwa Pilipino, yung nagre-rebelde sa Espanyol. Very harsh ang kanilang training dahil ang sabi nila noon, kapag makapture kayo ng Katipunero, tiyak na papatayin kayo.
Itong mga Macabebe Scouts, nung nakita nila na matatalo na yung mga Espanyol noong taong 1898, sila ay nagboluntaryo na lumapit sa mga Amerikano para tumulong sa mga ito. Ibig sabihin, balimbing, nag-switch ng allegiance. So noong pumayag si General Arthur MacArthur na sila ay tanggapin bilang parte sa militia forces ngayon ng Amerikano, sila ay nag-form doon sa core group ng Philippine Scouts. Ang Philippine Scouts ay kahalintulad ng Philippine Army, merong mga units sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na yung merong aktibo na mga nagre-rebelde laban sa American forces during the Filipino-American War 1899 hanggang 1902 at yung Moro Pacification Campaign simula noong 1904 hanggang 1913. So ang ibig sabihin, yung naranasan ng mga members ng Macabebe Scouts na harsh training ay naipasa nila ito sa Philippine Scouts na siyang buo-buo ng Philippine Army noong taong 1936. Ang isa pa na naging source nito, naging inspiration nito mga barbaric traditions ay yung ginagawa ng mga Amerikano sa mga nahuhuli nila na mga revolutionary forces kagaya ng mga lumalaban dito sa Southern Luzon na kung saan ay mayroong water torture, yung waterboarding doon sa Iko-Iko. Ngayon, doon yan nanggaling. Tinutubig para sumuko, mawawala ng malay, di ka makahinga. Iyon yung waterboarding, water cure, o water torture. At kung makita ninyo na ginagawa ito ngayon, gaya-gaya din ang mga taga-ROTC sa kanilang Hell Night, iyon ay nanggaling sa barbaric treatment ng Amerikano laban sa ating mga ninuno na lumaban sa kanila sa panahon na yon. Ang isa pa na source ay yung mga nanggaling sa West Point or United States Military Academy. Ang mga Pilipino noon ay nagkaroon ng slot para mag-aral sa United States Military Academy. Ang purpose nito ay magkaroon ng mga credible na mga leaders na mamuno sa bubuuhin na Army of the Philippines o yung Armed Forces of the Philippines pagdating ng 1946, yung plano na ibigay ang kalayaan ng Pilipinas. And sa panahon na yon, sa West Point, ay meron ding mga barbaric traditions, mga hazing incidents, hazing cases, at isa sa mga biktima nito ay si Cadet Douglas MacArthur. Si Douglas MacArthur ay dito yan siya lumaki sa Pilipinas, nag-serve yan sa dito under sa kanyang tatay. At nung siya ay naging general, siya mismo ang nagpabura sa mga hazing traditions sa United States Military Academy noong siya ang superintendent sa taong 1919. Yung mga bridging, mag-memorize ng sangkaterba na mga knowledges, at yung marami-marami pang mga kalokohan, no? Iyon ay nakopya naman ng mga Pilipino at ipinasa ito sa Philippine Constabulary School, yung naunang pangalan ng PMA, and later sa Philippine Military Academy sa taong 1936. Of course, pasa-pasa kung ano ang nasa regular force, yun din ang nasa reserve force. Yun yung Reserve Officer Service School na mayroong mga opisyal na mula sa Philippine Scouts o yung dati, yung Macabebe Scouts na nag-serve doon gamit ang mga barbaric practices. So hindi nakapagtataka na through the years ay talagang matindi na ang mga barbaric traditions, and katunayan noong 1940 sa pagbisita ni Manuel L. Quezon ay nasaksihan niya mismo ang matindi na maltreatment practice sa kanyang harapan. Kaya pinatanggal niya yung at least 7 PMA cadets dahil hindi niya masikmura ang barbarity ng mga ito. Kasama sa naparusahan ay pinsan mismo ni Manuel L. Quezon. At umabot ng 100 taon, meron pa rin natitira ng mga barbaric traditions sa Philippine Military Academy. Katunayan, may namatay sa taong 1919 kahit pa man sa matindi na effort ng otoridad ng PMA leadership, ng Armed Forces of the Philippines, na mabura na ito. Nagpapakita ito na iyon ay culture change na napakahirap baguhin dahil umabot na siya ng 100 taon. At ganun din ang aking inabutan nung nakita ko ang estado ng training sa Officer Candidate School.
na merong mga Hell Night, merong SERE o Escape and Evasion, at kung ano-ano pa na mga barbaric practices na siyang dahilan kung bakit napakarami ang mga nag-resign noong kararating ko sa taong 2022. At dahan-dahan, gradual, purposive, binago ko, tinanggal ang mga tradisyon na yon, tinuruan kong mabuti yung aking mga training staff, tinanggal ko yung abusado, meron akong pinakulong, meron akong pinademote doon sa mga nag-violate sa mga training policies. Ang effort na ito ay dahan-dahan namin na i-translate into influencing sa ibang mga training institutions. Maraming mga nagbisita sa amin from the Philippine Coast Guard, Bucor, PDEA, Philippine Navy OCS, Philippine Air Force OCS. Mag-share kami ng mga best practices na matatanggal ang lahat ng ito. At ganun din ang aming pakikipag-ugnayan sa kagaya ng Philippine Military Academy na kung saan ay meron pa rin natitira na mga unwanted <laughs> na mga tradisyon na kopya-kopya lamang mula sa mga Amerikano. Ngayon, yung justification parati ng mga gumagawa nito ay para daw kung may makapture ng mga kalaban, eh hindi daw susuko. Okay? So dapat daw maging resilient, maging tigasin. Ang problema ay puro pananakit, pamamahiya, pananakot ang ginagawa na focus doon, puro masi-masi, excessive tusok ulo, excessive squat jump, hindi pinapakain sa mess hall, ginagawang tanga-tanga sa mess hall, na iyon ang pang-justify nila kapag mahuli ka ng kalaban, resilient ka. Ngunit dahil doon sa pag-focus nila doon sa mga barbaric practices na yon, nababawasan yung effort para magturo ng military skills and knowledge, yung matino na pagtuturo sa physical education, dahil kung puro masi-masi, walang kwenta na sobra-sobra na mga exercises, nagkakaroon ng mga injuries sa tuhod, likod, nagkakaroon ng sciatica, nagkakaroon ng kung ano-anong karamdaman yung mga trainees. E samantala, dapat dinidevelop mo pa lamang ang mga iyon dahil developmental ang approach, hindi attritional.
Doon nagkakaproblema kasi pasa-pasa, hindi nila alam kung bakit gagawin, hindi nila naililink doon sa tinatawag na training objectives or course objectives. Kung ganito yung objective mo, ito yung gagawin mo. At yung mga tao na involved dyan ay capacitated. Sila ay may instructors development course, graduate sila ng drill master course, at sila ay may kaukulang experience bilang mga combat leaders. Nang sa gayon, yung wisdom nila na yun ay nadadala nila paano maghubog ng mga future leaders. So therefore, yung sinabing justification na tungkol sa kung makapture ng mga kalaban, eh, naging irrelevant siya dahil nakalimutan nila, dapat hindi ka makapture ng kalaban. Aralin mo yung marksmanship, troop leading procedures, call for fire, combined arms operations, joint operations, napakaraming mga military science na mga subjects. Mahaba yan. E kung puro pinagod mo, hindi mo pakainin, tuliro na, na-confuse na. Pagdating sa klase, tulog. Tapos, balasubas yung nagtuturo. Hindi naman talaga nagtuturo, nagbabasa lang ng PowerPoint. Problema tayo. Napabayaan yung other aspect ng leader development. So, hindi na naman relevant yun. Pangatlong punto. Sa ngayon, ay mayroong tinatawag na International Humanitarian Law, may Geneva Convention. So kapag nahuhuli ka ng isang kalaban, kagaya ng halimbawa, dayuhan na nakikigma dito sa Pilipinas, lulusob sa atin, ay mayroong Geneva Conventions. Lahat yan ay duty bound na magrespeto doon sa mga captured combatants. Okay? Combatants, ibig sabihin yung mga sundalo na lumaban. Kung mayroong Geneva Conventions, ay napapanagot sa war crimes ang mismong pasimuno sa mga pang-aabuso kung ginagawa nila ang o hinahayaan nila yung mga barbaric practices sa mga captured personnel. So yun yung isang paliwanag natin kung bakit hindi na kailangan yun. Unang-una, hindi tayo magpa-capture. Pangalawa, dapat mastery natin ang craft, yung paano makidigma na manalo tayo using combined arms, joint operations, at kung talagang matindi yung kalaban, alam natin hindi ganoon kalakasan ng ating armed forces, eh gagamit tayo ng creative, innovative thinking na lalaban tayo using asymmetric warfare. Dapat nag-iisip, hindi ginagawang tanga-tanga mga sundalo.
So, yun ang aking konteksto bakit kailangan turuan mabuti, purposive, maayos ang mga nagtuturo, they lead by good example, they are capacitated, nag-aral silang mabuti, hindi kinakalimutan ang character building dahil importante para sa paghubog ng future leaders ay they must be leaders of excellence and they must be leaders of character. Hindi kalimutan yon. Hindi pwedeng puro skill patay, pero wala dito yung patriotism, pagmamahal niya sa ating bayan, ang kaniyang pagmamahal sa mga kababayan natin, at yung kaniyang katapangan, yung value system, katapangan niya sa paggawa ng tama, katapangan niya sa harap ng mga kaaway, yung kaniyang integrity na gumagawa siya ng tama kahit walang nakatingin. Iyon ay parte sa character building na hindi nakukuha kung puro hazing at power tripping. Para sa inyo, paano natin i-improve ang training program? Nakuha niyo ba ang punto na hindi naman nadadaan sa power tripping at hazing traditions ang paghubog ng mga future leaders at warriors ng Armed Forces of the Philippines? Ilagay niyo sa comment at yung mga ideas na maaaring hindi ko na-discuss ay pwede niyong i-share sa comment section. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.